Sakyan mga bikers. Yuk. Kana. Hop. Wah, kamao di ay. Okay kayo.
Mo na bang dito?
<laughs> Tara. Andito na tayo. Mag-withdraw na. Withdraw ka na rin.
Oh, five fifty lang.
Ha? Ha?
five fifty.
Oh, ayos na.
fifty ako. Pwede, pwede na fifty, di ba?
Pwede.
Ikaw muna na.
Thank you for uh, using uh, Agl Raji A T M. Nako, kinain. English eh. Number ko ah. On inyo. Cash withdraw. Hindi ko mas... Ano pa naman, six thousand pa naman ako, hanggang five thousand lang?
Ano mo tapos na?
Eh.
Ginagawa mo? Ano mo?
Kainin?
Ay, tapos na rin.
Oh, yun. Pwede na yan.
Pwede yung fifty, di ba?
Ha? Oh, fifty thousand. Oh, yun. Lumabas din. Kala ko hindi lumabas yung sixty thousand, ano? six thousand. Ayun. Card na lang. Yun. Uy. Oh, ikaw na. Naka-withdraw na mga bikers, no. Sa taas yun, boy. Punta natin sa taas, hindi dito. Sa taas yun, sa taas, tara. So, punta natin yung ano ni ano mga bikers. Yung kay ano ni Red Red to. Red Red. Oh, sana. Ito yun, no. Bagsak presyong uh, groceries at Pinoy procedure. fifteen days so super sale dito sa taas yata to. Tara, let's go. Puntahan natin sa taas. Akyat tayo dito sa taas ng Telemoney. Second floor yata yun. Ha? Ito yung ano niya, oh. Uh, ha. fifteen days. Dating, dating Telemoney. Ngayon ano na, groceries na, outlet oh. Rahawat, Raha, ano? Rihanat. Ah, ito nga pala.
Kaya lang.
So, ito na oh. Itong bagong bukas nila mga bikers oh. Dito sa Telemoney. Pang uh, second floor lang to, di ba? Second floor. Oh. Ayan, oh, pasok natin to. Remart, ha? Do, kunti lang dami kumaan dito. Oh. Re, Rihanat Maka, no? Pasukin natin to mga bikers yan. Oh, mura lang dito. Oh. Yung KitKat nila, pero ano lang. Oh. Super seal.
Yung ano natin.
Ah, doon, sa ano.
Kuha tayo ng ano natin.
Okay dito, yo. Ilibin lang ano nila dito. Ah, okay pala dito. Pasok, pasok, pasok.
Baka hindi tayo mag-ibig.
Oh, parang nila bit-bit, oh. Yo, ano ba to? Mura lang dito, oh. three point ano lang, ha? Magpabango, kailan tumawag si madam? Ilang. Man! Ayos ba kayo dyan? Ayos lang. Norman! Ayos lang. Ayos lang kayo dyan? Ah, dito mga bikers, oh.
Ginagawa mo.
Parang mga ano pa, oh. Dami mga chichirya dito. Yung kape nila dito, ito, oh. twenty-eight, twenty-eight dito mga bikers, yung mga kape nila, twenty-eight. twenty-eight. Doon sa mga kain, twenty-six. Medyo mas ano dito. Mahal dito. <laughs> Dito sa taas ng Telemoney mga bikers, second floor. Kabila. Yung mga ano nila dito, tutorial lang yung ano nila, Reta. Tutorial. Or six real. Ano nabili nyo? Ang dami na nabili nila mga bikers, oh. May shampoo, may O twenty-five, uh, ano to boy? Cookies, no? May pang ano na, ang dami na nabili ni boss ano. Ito mga ano nila shampoo, Pantene, six real. May twelve real Pantene. Ilang M L to? three hundred ninety milliliters oh, mga bikers. Bali twelve ninety-five shampoo, Pantene. eleven naman yung Dove. Yan yung ano niya ay ilang M L to. So yung mga bikers, oh, yung uh, R D L nila na ano, papaya, seven point nine five lang. Mura na. Ilang M L to? Uh, M L nito, ilang M L ba to?
Ilang M L ma? Ayun, six hundred milliliters. seven point nine five lang. Mura na. Ito eighteen yung mas nila. Ah, ano to ho, mas. Ito mura na to, yung R D L. Oh. Mura dito sa ano, sa sa taas ng ano, Telemoney, mga bikers, mura to. seven point ano lang, ninety-five oh. Mga pili lang kayo dito kung ano, mga ano, mga lotion. Ito lotion to, ito ito naman pa sa buhok. nine point nine five. Ano, laki ng ano nila, tingnan niyo sa ano, dulo. Yan. Yan. Sabi na may-ari siya tapos sa ano, sa bantay dito. Ba-vlog daw natin to. Yan eh. So mga bay, no, ha, punta na kayo dito sa ano, sa taas ng Telemoney, dito sa dating uh, ano ng mga ano, kaya pinapadala ng pera, oh. Kita niyo may Nivea Super Sale sila, oh, fourteen na uh, fourteen point nine five reals lang mga bikers, oh, yan. Nivea pang uh, underarm yan, ito pang ano. Mayroon seventeen, yan, kita nyo naman yan, no. Yan, Rexona, mayroon Rexona fifteen reals mga bikers dito sa taas ng ano, ng uh, Telemoney, sa dating ano, dating uh, pinapadala ng pera. Ayan, may Nivea dito, fourteen, fourteen ninety-five lang, oh. Ayan. Kita nyo naman dito. Mamili na kayo, andito na lahat yung hinahanap nyo. Mayroon dito pang uh, ano, pang ano sa tainga, pang ano ng uh, ano ng ngipin, ano, seven point fifty reals lang mga bikers pang tinga. Ito naman ay pang ano na tainga, five point seventy-five lang may isa. So punta na kayo. Ito ay sampu lang oh. Anim piraso. Ito ba 'yun? Oh, pwede na. Anim piraso. Ano lang, uh, ten point nine five. Okay na, pwede yung piraso. Pwede na to oh. Lux. Anim piraso. Midbat mga bikers. So mga bikers, ito yung ano nila, oh, yung uh, sa bago ka lumabas dito ka dumaan, no? Sa Rihanna Tamaka uh, Aryan dito, yung mga tropa. May nabili na ako, may nabili din ako yung sa ano, yung nabili ko sa windshield para sa camera. Sa cellphone to. Ayun, yan lang nabili ko. <laughs> Okay na yan? Yung kanila nabili namin ano, cellphone dating.
So mga bikers, so ha, bili tayo ng wallet, napakalambot o soft. Oh. Dito sa may ano, sa ilalim ng Telemoney, yan yung ano nila. C R one oh one uh, one one zero five one yung ano nila, yung uh, kanyang store dito sa may ilalim ng Telemoney. Ah. So, pare, how much?
fifty-five sir. هذا
Is uh, forty puluh sada.
هذا
Mabi mabi forty?
fifty riyal.
Ay, siya, kalas, kalas, mapi. Ha? Kalas, kalas. Ah, oh, forty na boy, forty na, kunin mo na. Okay na yan, forty real. Kunin mo na, forty. Kasi galing sa sixty-five hanggang nag-abot ng ano. Kunin mo na ng forty, pwede na yan. Ah. Yan, ito malambot yan, ito. Okay ito, mas okay ito.
Minimum twenty.
Kamara? Ah, yan, ah, bumili na rin ng pang ano, pang uh, di pulo, ah, di pala, magkano yan?
twenty.
twenty, tapos ito forty, sixty, pwede na yan. Tayo. My friend. Hoy, dito na tayo sa ano, uh, Bata. Init, sabi.